Aries, Taurus, ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color white. Number three, number eleven, at number twenty-one. Kahulugan. Ang color green ay nagdadala ng kasaganahan at kalusugan, samantalang ang color white ay simbolo ng kaliwanagan at kalinisan. Ang mga number three, number eleven, at number twenty-one ay nagsasaad ng tagumpay sa personal na buhay, mga bagong simula, at balanse sa mga desisyon. Taurus, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color yellow. Number nine, number eleven, at number twenty-five. Kahulugan. Ang color blue ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at kaliwanagan ng isipan, habang ang color yellow ay nagdadala ng sigla at kasaganahan. Ang mga number nine, number eleven, at number twenty-five ay nagpapakita ng katuparan ng mga plano, oportunidad sa karera, at mga mahalagang desisyon para sa tagumpay. Gemini, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color orange. Number five, number fifteen, at number twenty. Kahulugan. Ang color pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at pagkakaunawaan, habang ang color orange ay nagbibigay ng inspirasyon at kasiglahan. Ang mga number five, number fifteen, at number twenty ay nagpapahiwatig ng pag-usbong ng mga ideya, tagumpay sa komunikasyon, at mga biyayang darating. Cancer, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color violet at color silver. Number six, number fourteen, at number twenty-eight. Kahulugan. Ang color violet ay nagpapahiwatig ng karunungan at espiritualidad, samantalang ang color silver ay nagdadala ng intuition at proteksyon.
Ang mga number six, number fourteen, at number twenty-eight ay sumasagisag sa lakas ng pamilya, kasaganaan sa bahay, at mga positibong pagbabago. Leo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold at color purple. Number nine, number nineteen, at number twenty-four. Kahulugan. Ang color gold ay nagpapahiwatig ng kayamanan at tagumpay, samantalang ang color purple ay nagbibigay ng kapangyarihan at inspirasyon. Ang mga number nine, number nineteen, at number twenty-four ay nagpapahiwatig ng pagkilala, tagumpay sa mga proyekto, at kaligayahan sa mga layunin. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown at color green. Number eight, number thirteen, at number twenty-two. Kahulugan. Ang color brown ay nagpapahiwatig ng katatagan at pagiging grounded, habang ang color green ay nagdadala ng kasaganahan at kalikasan. Ang mga number eight, number thirteen, at number twenty-two ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa trabaho, pagkamit ng mga layunin, at pagpapalakas ng pundasyon ng kinabukasan. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color blue. Number ten, number fourteen, at number twenty-six. Kahulugan. Ang color pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahalan at pagkakaunawaan, samantalang ang color blue ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan ng isipan. Ang mga number ten, number fourteen, at number twenty-six ay nagpapakita ng balanse sa relasyon, tagumpay sa mga pakikipagkasunduan, at kasiyahan sa personal na buhay. Scorpio, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black at color red. Number four, number twelve, at number twenty-three. Kahulugan. Ang color black ay nagpapahiwatig ng misteryo at lakas, samantalang ang color red ay nagdadala ng enerhiya at passion. Ang mga number four, number twelve, at number twenty-three ay sumisimbolo ng tagumpay sa mga plano, lakas sa harap ng hamon, at kasiglahan sa mga desisyon.
Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange at color white. Number six, number seventeen, at number thirty. Kahulugan. Ang color orange ay nagbibigay ng inspirasyon at kasiglahan, habang ang color white ay sumisimbolo ng kaliwanagan at kalinisan. Ang mga number six, number seventeen, at number thirty ay nagpapakita ng pag-usbong ng mga bagong oportunidad, tagumpay sa karera, at pagpapalago ng koneksyon sa iba. Capricorn, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gray at color blue. Number nine, number eighteen, at number twenty-seven. Kahulugan. Ang color gray ay nagpapahiwatig ng karunungan at pagiging praktikal, samantalang ang color blue ay nagdadala ng kapayapaan at kalinawan ng isipan. Ang mga number nine, number eighteen, at number twenty-seven ay simbolo ng pagsusumikap, tagumpay sa mga plano, at katuparan ng mga pangarap. Aquarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color purple. Number seven, number eleven, at number twenty-two. Kahulugan. Ang color white ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan at kadalisayan, habang ang color purple ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas ng loob. Ang mga number seven, number eleven, at number twenty-two ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga bagong ideya, pagpapalawak ng kaalaman, at pagkakaroon ng tiwala sa sarili. Pisces, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color aqua at color silver. Number five, number sixteen, at number twenty-four. Kahulugan. Ang color aqua ay nagpapahiwatig ng katiwasayan at inspirasyon, samantalang ang color silver ay nagdadala ng intuition at proteksyon. Ang mga number five, number sixteen, at number twenty-four ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa komunikasyon, pagkamit ng mga layunin, at positibong pagbabago sa buhay.